Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Bago po natin simulan ang ating panonood, nais ko po ng pasalamatan ng mga idol nating sina Idol Gali Miko, Idol Chomonay, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Irnanis Nuring Butin, Idol Ferdinand Basilio ng Cebu. Shoutout muli para sa Idol Jojo Morato, Idol Marlon Bactol, maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa Idol Choco King ng Davao, Idol Joseph Sales, maraming salamat. Maraming salamat din po sa panonood, Idol Ariel Teves at kay Idol Dodong.
Sina po nagpauso ng ika muna i? O yung pala, sina pala nagpauso niyan? Bakit punta kayo ng punta sa akin at mag-i ka ng i? Hindi ako marunong mag-i ng ganun. Ang lumalabas sa akin ay ito, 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 ito.
Eh. Ba naman yun sa'yo ah?
I ng ina nyo.
Eh baka talaling nila. Nako! Yan na. Napakanta na. <laughs> Ba? <laughs> Sakit na ba to? <laughs> Ganda pa naman.
Digo quería una bocina. Quería una bocina. Una bocina.
Ano yan? Busina? Palobat na. Diwata. 2.0. Lo. Kamukha talaga ng Diwata, no?
Pares overdose!
Pares overdose. Mukhang kamukha talaga. <laughs> Pati tayo eh, no?
Sinaing ka ba?
Bakit?
Kasi pag iniwan kita, magagalit si Mama.
Sinaing?
<laughs>
Sinaing ka ba? Wala pinangugot ah. May pag naging teacher. Nako, mukhang 2 inches ang bukol ni mama. <laughs> Yung napagod ka na lumipad.
Hindi totoo yan.
Ala, natigil talaga. May ibon. May dayo sa court. <laughs> Yung dayo. <laughs> Nagwala. Ah, sige. <laughs> Kaninong baka yun? <laughs> Bulabog man. Ang hina lang pumasok. Delay sa ate. Ayaw mo. Ang laki naman yan. Mukhang ano yan. <laughs> Nako!
Sorry, sorry.
Dude.
Ay, makakaligtas na siya. Disgrasya pa. Aba, gagawin lahat ni Kuya para sa kanyang jowa. Baka mga ano to, VIP.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Para makanood. Ay, dala. Hirap na hirap na. Ah, sige. <laughs> Loko-loko rin.
Uy, uy, sana all.
Aba. Hindi na nakapag-concentrate sa klase. Ibang ginagawa. Bunguton man eh. Wow, ganda ng sasakyan. Naku at. <laughs> Ah, disgrasya ba? Eh, kunwari pa-prank niya. Siya ang na-prank. Eh, alam mo. Dulas pala yun. Ano ba yan? Eh! Nilaro ba naman? Ah, may pati si father. Ako, may nagka-problema. Nasaan yung medic? Ah.
Wait a minute.
At least sinubukan ni tatay. Pumunta pa rin eh. Kahit malayo. Yan nga lang. Sobrang bagal niya. Pagdating niya doon, nagamot na. <laughs> Ah. <laughs> Ah, see? Wala na. Okay na tayo. Pwede ka nang bumalik. Ay, nako.
Hello.
Ah, medyo marami na sila. May pa isa. Landa, may ba? Yung di mo kinaya yung amoy.
Hugas pa more.
Ah, may pangpasyal. Pero hindi kaya bumili ng deodorant.
முட்டா பழுகு முட்டா பழுகு. எத்தனை தடவை சொல்லி கொடுக்கிறது?
Ba?
தூக்கி கொடு. நான் சொன்னதுக்கு அப்புறம் தான் விடணும். அப்படியே அப்படியே அப்படியே.
Ang lakas naman. Kayang-kaya niya.
இப்ப விடுறா பாப்போம்.
Ah, disgrasya. Mukhang may galit sa judge siya.
Gulat eh. Eh, napala mo. Bola. Mas mahalaga yung bola. Ah. Kakaiba kumain to ah. Lalaki ng ngipin mo eh. <laughs> Hindi ba lang ginunguya yung kinakain? Ah. Talaga? Lunok diretso. Ang laki pa naman. Para saan yung ngipin mo, idol? Hindi nguyain. Best part spray prank. It's hot here. Ah. Nag-spray na.
Oh no!
Amoy itats. Mangiyak na si ate sa baho.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ah.
Just wipe your hand with it. Kill the bacteria.
Kill the bacteria.
Bahala ka sa buhay mo.
Smells good, right?
Inamoy pa. <laughs> Ay, reaction niya talaga. Ay, nako. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po ulit. Mag-ingat po kayo.